Ako po si Azumi Lanchanco, nagmula sa Lower Lambog, Barangay San Alfonso. Ang tula kong ito ay mula sa sarili kong kwento. Wala man itong pamagat, ngunit may sekretong marka na aking isinulat. Minsan, sa isang libro may nakatagong sekreto. Sa bawat pahina, may mga luhang nakamarka. Sa bawat pantig, sa bawat saltik ng iyong mga dila. May mga letra na kahit bigkasin mo man ng tama, ay hindi mo maiintindihan kung ano ang tunay na paksa. Ang bawat pagkatalo, ang bawat pagsubok ay nag-iiwan ng bakas sa ating puso. Ang pagkakabighani, unti-unting naglalaho, parang alon na humahaplos sa dalampasigan, nakakalungkot pakinggan at malabo kung ito'y titigan. Nakakalungkot lang isipin at tanggapin ang lahat ng nagaganap hanggang umabot na sa puntong hindi ko na talaga maintindihan. Tulad na lang ng ilang katanungan sa aking isipan na bakit humantong pa sa hiwalayan ang relasyon ng aking ama't inay namamagitan. Yung tipong hindi ko alam o hindi nila alam. Yung tipong hindi ko alam o hindi nila alam kung sino ang unang maaapektuhan sa kanilang ginawang kalokohan. Yung tipong wala akong magagawa dahil ako ang unang naaapektuhan sa kanilang ginawang kalokohan. Hindi na ba? Hindi na ba talaga pwedeng ayusin yun sa tamang sistema? Bakit kinakailangan pang kaming mga anak ang magdusa? Bakit kinakailangan pang kaming mga anak ang magdusa? Minsan, hindi ko maiwasang maiyak o masaktan dahil kung pamilya na ang pag-uusapan, panigurado, ako'y talo na agad. Talo na agad sa laban dahil paano ko ikwento sa kanila, eh wala naman akong ama't ina. Wala naman akong ama't ina. Simula't pagkabata, hindi ko naman naramdaman ang kanilang tunay na pagmamahal. Simula't pagkabata, wala sila para sa akin ay mag-alaga. Ma, Pa, alam niyo ba? Ako'y naiinggit kapag nakakakita ng buong pamilya. Alam niyo ba, na may oras na sabi ko sa sarili ko na kahit sa graduation ko lang kayo ay naririyan. Ngunit wala eh. Wala talaga akong magagawa. Yun lang naman ang aking pinapangarap na gustong makamit. Bakit talaga sa akin ay pinagkait? Ngunit ma, pa, wala man kayo sa aking tabi, sa puso ko ay palagi kayong nananatili. Ginagalang at nirerespeto, ginagalang at minamahal dahil kayo pa rin ang tunay kong magulang. Ma, alam mo ba, para sa akin, the best ka. Munting bata man Na ako'y iyong iniwan. Salamat pa rin dahil ako'y iyong inalagaan. Salamat dahil hindi mo pinagkait sa akin kung ano ang tunay na kulay ng mundo at kung ano ang tunay na meron ito. Maraming salamat.
Ang akoang pisa kay entitled Ibiyaan. Para ini sa mga utaw na ibiyaan pero gapadayon gihapon magtagad kay awn pasalig na ihawidan. Ilugos tabunan ng mga bituon sa kalangitan yang pagsubang ng buwan.
Manalo to.
Kasabay ng pagsampalo ng mga baud sa kadagatan.
Salita nila.
Hapit na mahurot yang sud ng botelya na kanak ihawidan.
Language.
Kung kan mo lamang balikan yang pasalig mo sang aon, masabtan mo gao na sa padayon ako na yaasa hangtod on. Yagsilos ako sang panahon na kita ta kamo duha. Yagsama, lami patlagon ang bato, yagkalapit pa. Pero, kumusta? Nahinumdum pa ba ka sa mga giingon nimo sa kuha sa una? Ana pa ka, "Hoy, lalaki, ako ra kaha. Ako ra baya kaha." Silosa ug dinalung inistoryahan, pero pastilan lami bay kay paminawan, labi na sa taong gihigugma nimo pagtaman. Ug nahinumdum pa ko sa mga giingon mo. Nga ikaw ang akoang gusto makauban, sugod sa pagpanumpa sa simbahan, ug hantod sa katapusan sa kalibutan, kay nag-ingon ka, "Pangga, ikaw na ang the one, ug andam ka nga akoang pakaslan." Pero, asa naman ang tanan? Ang pangutana, asa naman ang tanan? Igo naman diay sa binutbot ang tanan. Yakalit pagtagdo yang luha na ipungan. Kasabay ng pangutana sa kanak kaugalingon, hain ako yagkuwang? Tuo ko ba, kita gihapon hantod matiguang? Pero kanak ipungan, yagtinarong ka sa gawa ko, pero nasa di ka gihapon sigurado, saksi, saksi yang mga sanga sang ilawom ng mangga, kung unu-unu ko yanumpa, na di ta kaw biyaan, bisan awn mga pagduda. Pero kalit, ihawidan mo yang mga kamot ko, sabay sang istorya na, "Pangga, last na baya kuman ini nato, ha?" Yangurog yang kanak tuhod, yaluya yang abaga, isabayan ng makusog na pitik na kanak daga sang galisod na pagginhawa. Pero kanak ipungan yang kanak kaugalingon. Ihandom yang yalabay na mga panahon. Na yang 1,000 na picture nato sang Facebook, kana kanak gihapon diliton. Petsa 2, petsa 3, petsa 4. Nasa kinahanglan pa Hatagan ng importansya yang likod na mga petsa sang kalendaryo kung sang pag-abot ng panahon, biyaan mo gihapon ako nang way klaro. Igatuo ako na ikaw da yang solusyon nang ibati na kakuhaon sa kanang kaugalingon, pero wa ako magdahom na ikaw gani gihapon yang hinungdan na sabuak yang kasing-kasing ko hangtod duon.
Tarog ako, lakad.
Igatuo ako ng mga laung nila na lili sukdanan yang kataas ng relasyon para malaung mo na kaguda. Kay hangtod duon, wa pa katubag yang kanang pangutana, nasa ibiyaan mo ako nang way pagduha-duha. Grabe na kalipay. Kalipay na yakalingaw ako na awn gani puli na kasakit hu pagmahay. Pagmahay na unta gaw, wa na gaw kita magkakinilahay. Pero yang buwan yagatago da isab sang madugum na kalangitan. Isabayan ng kalibutan na gamay da kuman ng katinuudan. Adi ako, padayon nagahigugma kanmu, bisan sayud ako, sayud ako na duon awn day kaiban mo. Pero mintin gihapon ako gapaabot. Gapaabot na awn gihapon utaw na moabot na mintin kanak mahigugma haw mo sabot. Pero sa duon, kanak na lang siguro hinay-hinahon yang pag-move on. Kay sayud ako, sayud ako na ikaw adto na sang lain bukton yapadayon. Hinaot na sakto yang kanmu desisyon. Pagmalipayon. Hinaot na sakto yang kanmu desisyon. Pagmalipayon. Daghang salamat.
Maraming salamat ang ating